Handa na ang Schools Division Office Cauayan City para sa gaganaping Cagayan Valley Regional Athletic Association 2025. Ayon kay Mr. Norman Tolentino, Education Program Supervisor at Division Sports Officer ng Cauayan City, matapos umano ang City Meet noong Enero ay nag-issue ang SDO ng school-based training para sa mga mag-aaral bilang paghahanda sa naturang sports event. Magkakaroon din sila ng in-house training para sa puspusang pagsasanay ng mga atleta na nakatakdang isagawa sa 2 hanggang ika-20 ng Abril. Ibinahagi rin nito na isa sa problema ang kanilang kinakaharap ay ang venue para sa kanilang in-house training dahil nagkataon din na magkakasabay nito or makakasabay nito ang Regional Schools Press Conference kung saan Cauayan City ang host division. Isa pang problema ay ang kakulangan sa mga equipment lalo na at mahal ang ibang mga kagamitan gaya lamang or gaya ng billiard table. Sa kabila nito ay suportado naman umano ng lokal na pamahalaan ng Cauayan kung saan may inilaang 1 million pesos para sa mga sports equipment. Maliban dito, aniya ay may pondo ring nakalaan para sa mga uniforms, shoes, bags, meals, snacks at allowance sa mga atleta. Samantala, nasa mahigit 600 naman ang kabuuang delegasyon ng Cauayan kabilang na mga atleta, coaches, technical staff at iba pa.
iFM News.